Ang laging tinuturo lang sa akin nila Kuya Rab, maging humble lang lagi. Yung kung ano ka dati, dapat ganun pa rin. Ganun.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan guys, ano, kahapon po yung pinakahihintay po ng buong sambayanan, ano, ng lahat po ng Kalingap community, ng lahat ng supporters and fans po ng iba't ibang love team po at mga sinusubaybayan nating beneficiaries ng Team Kalingap, kung saan po ang apat pong prinsesa ng Team Kalingap ay nagkita-kita na nga po. So napanood nga po natin sa premiere ni Kalingap Rab kagabi na talagang ang dami po nag-aabang at gusto ko po i-congratulate si Kalingap Rab dahil po kagabi po na-break po yung kanyang record sa seventy-two K live viewers mga Kalingap. Sobrang maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood kagabi. Ano, seventy-two thousand plus live viewers po kagabi ang tumutok po sa premiere po ni Kalingap Rab at sobrang nagpapasalamat po ang buong Team Kalingap sa lahat po ng sumusuporta kay Kalingap Rab at sa buong Team Kalingap. Maraming maraming pong salamat. At ngayon nga po guys, ano, alam ko marami nakapansin, marami po nag-comment, marami din po nakapansin na kakaiba po yung mga sagutan po ni Reychelle Morales sa kanilang apat. Ano talaga pong makikita po natin yung improvement at yung pag-mature po ni Reychelle Morales pagdating po sa pagsagot sa mga tanong at sa pagbablog po mga Kalingap. Ngayon nga po, titingnan po natin kung bakit nga ba ang galing sumagot ni Reychelle kahapon o kagabi sa kanyang mga tanungan ng ating Team Kalingap sa kanya. Ano? Pero ang vlog po ito ay hindi po para ikumpara ang ating apat na Kalingap Princess, kundi po para po makita po natin yung kani-kanilang mga kakayanan at katangian mga Kalingap. At ngayon nga po, pag-uusapan natin ano nga ba yung lamang ni Reychelle Morales, bakit ang galing niya sumagot sa mga katanungan kagabi. So tara, tutukan po natin panoorin in five, four, three, two.
Yan, yan po yung request ng mga viewers natin. Yan, kawayan yung mga viewers.
Hello po sa mga viewers.
So, ano masasabi mo, Reychelle, na nakita mo na si, si Joy, kasi first time mo nakita si Joy.
Masaya ako nakita ko sila tsaka nakilala din kasi ano, malaking ano, karangalan din na makilala sila. Bilang ano, makilala kami dahil tinulungan kami ni Kuya Rab.
Kayong lahat na, masaya naman.
Masaya.
Yung feelings niyo is same lang na proud kayo na, isi- na lahat kayo magkakasama ngayon.
Salamat, kasi ano, nagkita-kita kami kasi na papanood na namin isa't isa sa ano
Salamat din, Kuya Rab.
Opo.
eh, sa vlog.
May bago ng kaibigan.
Oo.
Talaga, pinapanood niyo yung bawat isa sa inyo sa YouTube sa content ni Kalingap Rab.
Napanood ko din sila. Napanood ko din sila.
So, gusto niyo nang magkaroon din ng kanya-kanyang ano, sariling bahay. So, isa-isa.
Willing ba kayong maging grupo bilang isang Blackpink?
<laughs> Blackpink ng Kalingap.
So, ano masasabi niyo sa isa't isa?
So, unahan si Dara.
Ano ba?
Dara, ano masasabi mo sa kanilang tatlo?
Wait lang po. Naiyak ayan sila muna po. <laughs> Naiiyak ako.
Ah, si Reychelle na lang, si Reychelle. Ano masasabi mo sa kanilang, sa kanilang tatlo?
Ikaw pambasa kuya kasi
Um, pagpasok kanina, nakangiti agad sila. Ah, parang magiging close ko sila. Tsaka,
Ramdam mo naman na ano, approachable sila.
opo, tsaka ano, mab- mababait din. Tsaka, syempre, magaganda. <laughs>
Eh, si Erica.
Gano'n din. Nagulat din kasi ano, ang babait din nila tapos ang gaganda pa. <laughs>
And sino? Si Joy?
Ano?
Ano, nung una hindi pa ako makapaniwala na yung chinat ako ni Kuya Rab na kikita-kita nga po kami kasi nung una napapanood ko lang sila tapos syempre ano ko, Edrica fan, tapos gusto ko rin makita si <laughs> si ano si Dara, tapos si Reychelle kasi nakikita ko rin yung mga vlog nila ni Roel. Tapos ano, tapos nung nakita ko na sila, ano, ang ganda nila, mas maganda sila. Tapos ang babait.
Ay, grabe ka.
Na starstruck ka?
Mas maganda kayo.
<laughs> Oh, ano.
So grabe guys, ano, talagang kitang-kita po natin kung gaano kasaya po yung ating apat na prinsesa sa kanilang pagkita-kita. Ano, andiyan po si Reychelle, si Erica, si Joy at si Dara po mga kalingap. So ayan po mga kalingap, no, talagang may bagong pagkakaibigan naman po ang nabuo sa tulong din po ng Team Kalingap. Ano, dahil kung di po dahil sa Team Kalingap, hindi po sila magkakakilalang apat po. Ano, at nakakatuwa dahil, dahil sa unang pagtatagpo nila mga kalingap, parang close na close na po silang lahat mga kalingap. At, at talagang nagsipaglabasan nga po mga kalingap yung kanilang mga kanya-kanyang kagandahan at katangian na talagang pare-parehas po sila mababait, may mabubuting puso, may mga gandang ugali, at may mga gandang mukha mga kalingap. Ano, talaga nakakatuwa talaga na makita po yung ating mga tinutulungan, mga beneficiaries na talagang nagkakaisa at hindi po nagkakaroon ng kahit anong hidwaan. So suportahan lang po natin mga kalingap ang ginagawang pagtulong sa kanilang Team Kalingap at ang umuusbong nga pong pagkakaibigan sa ating apat na prinsesa mga kalingap.
Oh, si Dara naman.
Ako din po, nung una po, sobrang saya ko po silang nakita. Ay, sobrang gaganda po nila. Gusto ko pong bagong kaibigan.
Nice. So Reychelle, bilang ikaw yung ahead sa kanila, di ba? Ikaw yung pinaka naunang tulungan ni Kalingap. So ano mabibigay mong advice sa kanila?
Advice?
Oo. Ano yung mga na-experience mo sa Kalingap? Since ikaw na yung pinaka matagal na ano.
Ano na lang, ang laging ti- ti- ang laging tinuturo lang sa akin nila Kuya Rab, maging humble lang lagi. Yung kung ano ka dati, dapat ganun ka pa rin. Ganun.
So nagbigay na si Reychelle ng advice, no, sa kanila bilang isang first, yung nauna sa kanila na beneficiary natin.
Mm.
Um, ikaw naman, ano, ikaw naman Joy, sa tingin mo, ano yung may advice mo sa bawat isa? Siyempre may kanya-kanya naman tayong ano eh, di ba? Mga Personality. Ano yung ma-advise mo sa kanila para maging ano, ah, successful na beneficiary ng Kalingap na tinutulungan namin?
Yung ano lang, yung mga
Kasi tinawag, ang, ang sagot niya kanina, di ba? Maging humble lang palagi, which is tama naman, no? Ikaw naman, sa'yo, ano naman sa'yo?
uh, magtiwala lang tayo sa sarili natin na kaya natin lahat ng mga pagsubok. Tapos, yung lahat na natatanggap natin blessings, ano, yung unang-una natin papasalamatan ang Diyos.
And I, thank you. <laughs>
Grabe, parang
Ikaw naman, Erica, ay Eric, ikaw man, Dara, ano naman yung para sa'yo, sa sarili mo, para paano mo ma tawag dyan? Ano yung may advice mo naman sa kanila bilang isang beneficiary din ng Kalingap?
Um, ano po, mag-aral po ng mabuti para po makakuha po natin ang ang pangarap natin sa buhay. At tiwala lang po sa atin, tiwala lang po sa sarili at sa Panginoon. Yan lang.
Yan. So kay kay Dara, mag-aral, kay kay Joy, magtiwala sa sarili, and kay ano naman, be humble. Ikaw naman, Erica. Ano naman sa'yo? Mo ma, may magagantihan ang Kalingap. Parang ganun. Paano ka makakaganti sa kanila sa mga naitulong ng Team Kalingap sa inyo? Tama yung mga sinabi nila eh. Maging humble lang, huwag kakalimutan kung saan nagsimula, mag-aral na mabuti, di ba? Ikaw naman, para sa'yo. Pwede naman din yung kung nasabi na nila, okay lang naman. All of the above po.
Kung ano,
<laughs>
Tapos pinaganda niya pa.
kung ano, kung paano tayo nakilala ng mga tao nila Kuya Rab, kung ano tayo hanggang huli, wag, wag tayong magbago, wag tayong magbabago. Tsaka, ano, ng, ayun, magpakabait lang para more blessings, at tsaka, ayun, tiwala lang sa sarili para ma-achieve yung goals natin sa, sa kanya-kanyang buhay.
Iyon.
Guys, ano, talagang nakakatuwa po talaga yung kanilang kasagutan mga kalingap. And then nga po nakita po natin sa apat na kasagutan po ng ating apat na prinsesa, talagang makikita po natin na ibang-iba po talaga yung kasagutan po ni Reychelle na talagang, uh, talagang marunong na po siya sumagot, mature na sumagot, at uh, talagang napakahusay po niyang sumagot sa mga katanungan. Dahil nga po siguro nagva-vlog po siya, na-expose, matagal na po siyang expose sa sa pagva-vlog, sa camera. Meron na rin po siyang sariling YouTube channel, naisama po siya ni Roel of Malalag at ang iba pa nating mga kasama sa Team Kalingap. So very exposed na po si Reychelle po sa pagva-vlog. And dahil nga po doon talagang mas nagmamature po yung kanyang mga pagsagot, pagsasalita sa harap po ng camera, at gayon din po pakikitungo po sa ating mga kasama sa Team Kalingap ay natutulungan po para po mag-grow itong si Reychelle po. Ano, kaya napakagaling po talaga ng kanyang pagsagot. And balang araw po mga Kalingap, ito pong tatlo nating ibang prinsesa, si Dara, si Erica at si Joy po, ay ganyan din po ang mangyayari sa kanila. Ano, kung balakin po nilang magkaroon ng sarili kanilang mga sariling YouTube channel, ay darating din po ang panahon na sila po ay magmamature at gagaling din po sa kanilang pagsasalita at pagsagot po sa harap po ng camera at pag-vlog po mga Kalingap. Ano, so talagang experience po ang lamang ni Reychelle, exposure, At yung pagkakaroon po niya ng kanyang sariling YouTube channel, alam naman po natin na, na parang daily vlog na rin po yung ginagawa ni Reychelle, kaya sanay na sanay po talaga siya magsalita sa harap ng camera. And then po, darating din po ang panahon po na itong si Dara, si Erica at si Joy ay magiging exposed na rin po. Pagharap sa camera, mawawala na po yung hiya, parang masanay na po sa pagsasalita sa harap, sa harap ng camera. So lahat naman po ay nagdadaan po talaga sa ganyan. Lalong-lalo po pag bago ka pa lang na beneficiaries at hindi ka pa sanay masyado sa pagsasalita sa harap ng camera. Talagang parang mahihiya ka pa, medyo mabubulol minsan, at minsan mahihiya ka pang sumagot, magsalita. Pero darating din po yung time ano, na, na kung paano nag-improve po si Reychelle, ay gayon din po yung pag-improve na mangyayari kila Erica, Joy, and Dara. So abangan po natin, tutukan po natin ang apat nating prinsesa mga kalingap at patuloy po natin suportahan. So yun lamang po, maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.